Patuloy ang pamamahagi ng local pension para sa mga senior citizen sa bayan ng Talavera na isinasagawa nina Mayor JR Santos at Vice Mayor Nerivi Santos Martinez upang matiyak na magiging maayos at maginhawa ang pagtanggap ng mga lolo at lola. Personal itong inihahatid nina Mayor JR at Vice Mayor Nerivi sa kani-kanilang barangay. Ayon kay Mayor JR, noong si Vice Mayor Nerivi pa ang alkalde, kakaunti lamang ang mga senior citizen na tumatanggap ng national pension at ito ay labis na maliit kumpara sa bilang ng mga lolo at lola sa bayan ng Talavera.
Pinakikiusap sa national na marami pa pong ma-approve na masama sa national pensioner. Pero hanggat hindi pa po na-approve yung ating mga request, actually sa time pa po ni Mayor Nerivi, nagsimula yung request na para masama kayo, yung ating iba pang mga senior para sa national pensioner. Dahil kakaunti po, 1,500 plus lang po kayo na nasama sa national pension. Kaya naman po nung time ni Mayor Nerivi, ay gumawa naman po siya ng local. Ito po yung kaya po nagkaroon tayo ng local social pension.
Matapos magsimula ang programang local pension noong si Vice Mayor Nerivi ang mayor, layunin nilang matulungan ang mas marami senior citizen, lalo na ang may mga sakit na nangangailangan ng maintenance na gamot. Pinagsikapan nila na maparami pa ang mga kwalipikadong makasali sa programa.
Dahil kakaunti po yung nakakatanggap galing sa national, nagtambal po tayo galing naman sa local. Kasi alam naman po natin na higit na mas nakakarami yung nangangailangan pa din ng kahit pa paano tulong sa mga barabarangay. Kaya nung time ko po, nag-unti-unti ako, inumpisahan ko, 500 katao yung dinagdag ko noon, naging 2,000, naging 4,000, naging 8,000. Ngayon po halos 10,000 na yung makakatanggap mula sa ating local social pension.
11.
Hindi man po kasing laki ng binibigay ng national, pero alam natin na ito po ay malaking bagay pa din sa ating mga may sapat na gulang, pambili po ng gamot, pambiling pagkain, kung anong pangangailangan.
Samantala, kaalinsabay nito ay ang pamamahagi ng mga libreng libro para sa mga daycare students na bahagi ng programang pang-edukasyon ng Pamahalaang Bayan Talavera upang matiyak na magiging handa ang mga bata para sa kanilang formal education. Sa kasalukuyan, hindi lamang ang mga nabanggit na programa ang pinagtutuunan ng pansin ng alkalde at vice-alkalde. Marami pang proyekto at programa para sa mga magsasaka, kabataan at iba't ibang sektor ang kanilang naisagawa at patuloy pang isinasagawa. Para sa Balita Nueva Ecija, ako si Aga Linsangan, nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.